So yun na nga guys, no, tapos na tayong maningil dyan at pupunta na tayo at mamili na tayo at maghakot tayo ng mga paninda for today's video kasi wala na nga yung mga dilata-dilata doon sa ating mga tindahan. At saka ubos na rin yung ating mga chichirya kaya marami na naghanap-hanap dito sa ating tindahan. Kaya ayan, maghakot tayo ng mga paninda worth lang 7,000 lang po yung ating budget ngayon. Kaya ayan, binabudget ko, anim-anim lang yung ating mga kinuha ng mga dilata. Pero kumpletuhin natin yung ating mga dilata, no? Kasi medyo bungi-bungi na talaga yung ating mga paninda doon. Kaya ayan, buti na lang meron tayong taga-video, no? Ayan, maghakot tayo ng mga paninda. Yung mga mabenta lang guys na mga chichirya at saka yung mga dilata, no? Huwag tayong mamili ng mga hindi naman at naka ano lang sa ating tindahan, yung natutulog lang ba. Kaya ayan yung ating mga kinuha-kuha, no? Ayan, yung margarine, diaper, mga dilata, pampers. Ayan lang yung mga mabenta lang guys. Yung mga fast moving ba. Tsaka ayan, naghakot na ako ng mga chichirya. <laughs> Kasi nga mabenta lang guys. Tsaka ayan na yung may movie. Buti na lang may movie, no? Kaya naka-display naman daw lahat yung kanilang movie caramel. Ayan, papakyawin na natin yung kanilang mga movie. Ayan, pinabilang ko na sa nag-aano dyan. Yung nagre-refill ba dyan. Pinabilang ko na sa kanya para bilhin na natin lahat yung kanilang mga movie. Ayan, hindi na siya umabot ng 100 pesos. Ano lang siya? 83 pieces. Ayan, 10 piso naman yung ating benta dyan. Ayan na siya guys. Ayan, naghakot na ako ng mga paninda at baka makalimot-kalimutan pa natin ang mga kulang-kulang. Buti na lang talaga nandyan si Amshi. At kumuha na rin ako ng mga kape-kape. Ayan. Yan na yung mga dilata natin guys. Unahin ko yung mga dilata, no? At tinitingnan-tingnan ko rin yung counter kung magkano yung ating nabayaran. Baka kulangin na tayo sa ating budget, no? 7,000 lang po yung <laughs> aking budget ngayon at yun lang yung laman ng ating GCash kasi GCash lang yung ibabayad natin kasi wala akong dalang pera ngayon. Ayan. At saka nagdagdag na ako ng ayan, Pampers diaper. Ayan na. Hindi na ako mag-unboxing mamaya guys kasi nakita nyo naman kung ano yung mga pinambili-bili natin. Same lang naman yan. Tsaka ayan, nagdagdag ako ng mga stick at saka mga biscuit. Ayan, kasi medyo mahawan-hawan na yung ating lagayan ng mga biscuit.
Yan, dito na tayo sa bahay.
At saka ayan.
Marami-rami naman tayong i-displaying.
At saka nagdagdag nga pala ako guys ng mga sabon. Ayan, yung Bioderm kasi nakalimutan ko kanina magkuha ng Bioderm. Buti na lang talaga ay naalala ko na wala na pala doong Bioderm sa ating tindahan. Kaya ay nagdagdag ako ng tag-anim lang na piraso. At saka hindi ko na i-unboxing guys, no? At di-display na natin yan pagkabukas sa pagkabukas natin dyan sa ating mga paninda. Diretso na natin pag-display, no? Para mabilis na yung ating trabaho ngayong araw na ito. Hindi ko na ako mag-unboxing, lahat na. Kasi ang kalat-kalat <laughs> naman dyan sa aking tindahan habang sila ay nagtitinda dito. Ako naman ay magdi-display, no? Ayan. Binibilang-bilang ko lang guys yung mga paninda kung sakto ba o hindi. At saka nandyan naman yung resibo.
Wala naman kasing ibang magliligpit yan kasi ako lang. Kasi ako lang naman dito sa tindahan. At saka yung mga anak ko ay mga busy sa kanilang mga assignment, no? Araw-araw yan, busy yan sila sa kanilang mga assignment. Pero nagsisermon nga sa umaga yung mama nila. Ayan, magsigalawan yan sila. Kaya inaantay talaga nila guys na magsisermon-sermon ako na sa umaga, <laughs> no? Umaga, gabi, hapon. Ayan, pag hindi ko na tinatakot-takot ko naman yan sila na ano guys, yung hindi ko sila bibigyan ng baon pag hindi sila nagtinda. At saka guys, ano ha, nakakapagod kaya yung mag ano sa tindahan tapos habang nagtitinda ka, nakakapagod yung ganun kasi gustong gusto ko talaga ay mag-arrange ng mga paninda at mag-ayos ng mga paninda pag walang naggulo-gulo para matapos ba agad. Kaso lang si Amshi ay wala dyan, kaya ayan, tiisin ko na lang <laughs> magtinda no habang ako ay nagdi-display ng aking mga paninda. So enjoy na lang natin talaga no, wag na lang tayo magpaka-stress. Pero minsan talaga guys, is nai-stress ka talaga no, sobrang dami ba naman yung iniisip mo. Tapos ayan, buti nga ay nag-ano ako ngayon. <laughs> Buti nga namili ako ngayon kasi di ba na parang nalulungkot na talaga yung aking tindahan. Parang gusto ko nga yung tindahan ko ay medyo maano talaga, hindi ako magbili-bili <laughs> pa ng mga paninda nga kasi nga ay magwa-widening nga dito sa amin. At saka parang nalulungkot talaga ako kasi sisirain talaga ata yung aming tindahan no, kasi ay nagpatawag na ng meeting yung aming barangay bukas ata yun. Tapos ayan, magmi-meeting na no, kaya ayan para akong nalulungkot talaga at ewan ko lang makapagbakasyon kami nito sa Masbate kasi nga sisirain nga yung bahay namin pati <laughs> yung itong tindahan namin. Kaya ayan, hindi ko na siya guys ina-unboxing no, yung ating mga paninda. Balik tayo dito sa aking paninda. Hayaan mo na yung widening na yan. Magpaka-stress sa atin. Huwag tayong magpaka-stress. Happy Valentine's na lang sa lahat, sa aking mga subscribers, sa aking mga new subscriber, at sa mga silent viewers. So ayan, panoorin na lang natin yung aking pagdi-display no, habang ay wala na akong maikwento <laughs> sa inyo kung ano yung magkikwento natin. Kaya ayan, magdi-display na lang ako at panoorin <laughs> natin yung ating pagdi-display kasi meron pa akong gagawin kaya hindi na ako magbo-voice over, no? Yun na lang yung ating voice over. So salamat sa inyong lahat at sa mga Mga magsusubscribe pa ng ating channel. Thank you so much guys. And thank you for watching guys. Medyo mahaba-haba po yung ating video pero mag-ano lang ako may sounds naman yan. Pero di ba marami pa akong gagawin at minamadali ko na talaga yung aking pag voice over. So hanggang dito na lang yung aking pag voice over. Pero guys, mahaba-haba pa po yung ating video, no? Kaya mag-enjoy na lang kayo at panoorin yung aking video. So thank you so much. Bye-bye!
47.
45.
Chocolate ka baligya, overload Cloud 9. Cloud 9 classic, tag 15, overload by 3. O, pwede na magpalit bukad, tag 25, tapos Cloud 9, o, Valentine's na. Valentine's na. Balintong na, balintong. Happy balintong na, bansot. For you. For you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No.
Aray!